Nyo guys, parang ano na, ginaganahan na ako na mag-upload sa aking Facebook page na gumagawa ng content kahit alam ko yung iba naman hindi naman nagustuhan na yung ginagawa kong content, yung ginagawa kong mga video. Pero merong iba naman din na ano na may kabuluhan naman din na ina-upload sa aking Facebook page. Monetize na ako sa aking Facebook page ko, kaya maraming maraming salamat sa mga Facebook page, sa mga nanonood sa aking mga videos, sa pag-like, comment, and share sa aking mga videos, sa aking mga post na ina-upload dito sa Facebook page ko. Maraming salamat dahil monetize na po ako at ginaganahan na po akong mag-upload ng mga videos. Kahit anong mga content po na maiisip ko na may mga kabuluhan naman po yung mga ina-upload ko rito. Kaya maraming salamat lalo na ngayon na na-check ko yung account ko sa PayPal account ko. Ayan, meron nang pumasok na sahod. $4 siya, tapos equivalent siya ng 238 mahigit sa Philippine money dito sa Pilipinas. 238 mahigit na pera yung $4. Kaya maraming salamat sa mga nagsuporta, sa mga nag-follow sa aking Facebook page. Ayan, ipapakita ko sa inyo dito, i-attach ko dito yung dito kung magkano na yung nasahod ko. Pero hindi ko pa siya makukuha. At saka ayos lang yan, at least andyan, hindi naman yan mawawala sa PayPal account ko yung sasahurin ko na yan. Kaya sa muli, maraming salamat. Sana sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page na Probinsyano na Gwardiya, mag-follow na po kayo sa aking Facebook page, Probinsyano na Gwardiya, dahil monetize na po tayo. At sana po tuloy-tuloy po yan. At sana po hindi kayo magsawa na manood sa aking mga videos, mag-share, mag-comment, and like para dagdag na rin viewers. Ayan guys, maraming salamat mga ka-idol, mga ka-59. God bless and advance Merry Christmas sa ating lahat. Bye-bye!